Hey, welcome back mga boss. At ito may ano, binigay na to sa akin kanina, so may paggagamitan tayo nito. Uh, binigay sa akin kasi <laughs> binigay din sa kanya. So ang, ang kaibigan ko magpapagawa ng amplifier, ito yung sa kanya, nabili daw niya sa kapitbahay niya ng dalawang daan. Ipaparestore to sa atin kasi eh uwi ata ng probinsya. Yun, iuwi ng probinsya. Kaya ano, uh, gagawin, ah, siya daw ang bahala dito sa mga kulang kasi marami daw siya. Then may sumabog daw sa loob. Titingnan natin to pag oras niya na gawin. Ngayon titingnan natin to mga binigay niya na ano, kasi pinagpraktisan daw to ng mga estudyante, tapos nung wala na, puro kalas-kalas na, hindi na lang ginawa o pinabayaan na. So ito yung ano siya, uh, volume board kasama yung selector. Board ng five oh two ata to, yan. Board ng five oh two. Yan. Tapos yung sa baba. So ito gamit na gamit natin to mga ganito mga boss. Yan, mga generic din na board ng five oh two, yan. Yan. Saka board uli ng five oh two, yan. Tapos itong ano naman, ah, uh, board din ng ano, ng ewan ko kung anong amplifier to, yung maliliit lang, ayan, sunog no. So may mga estudyante daw doon na nagpa-practice, so pinagpraktisan tong board na to. Tapos nang hindi na ano, wala na, pinamigay na lang din nila. So gagawin natin dito sa kaha, yung kaha may takip to eh. May, may naghingi kanina ng takip, binigay ko na. So gagawin natin dito sa kaha, wala na, ikakalakal na rin to. Kukunin lang natin yung transformer. Uh, ano naman transformer nito, aluminum lang mga boss. Mayroon pang kasama yan dun sa baba yan, no? Na transformer din. Kakalasin natin to. Tapos ito, uh, tingnan natin yan. Ano ba kasama dito? Teka lang mga boss. I ilatag natin dito. Eh, ano natin yung camera. Ayan. Ayan. Tanggalin ko lang tong ano. So tanggalin muna natin tong mga board. Tama tama. Ah, uh, kakalasin ko tong ano. Kalasin din natin tong pan ng mga pwede lang dito, itong transformer. Kalasin ko na muna. Dahil umi-stock up to, ang gagawin natin dyan, asa na ba yung lacquer thinner ko? Lalagyan muna natin to ng lacquer thinner, yung ano, para Tanggalan natin yung ano. Hindi lang natin alam kung gumagana pa yan, pero i-check natin yan mamaya. So may fuse pa siya. Tanggalin na natin to. Siyempre dito na natin tatanggalin yung ano. Oh, ito pala oh. Tama-tama, may kakabit na tayo dyan sa ano niya. I-restore to, pero ipipila pa natin yan. Kaya nga tinanong ko siya kung kailan niya ano eh, gagamitin para may oras pa tayo. So, yung ganitong transformer aluminum, ang number niya ay thirty-five, ayan oh, thirty-five zero thirty-five. Pag ganyang aluminum, mukhang nabaha din ata to mga boss. Kung babasihin lang natin yung ano, kaha, nabaha din ata. So, ang tinatabi ko lang dito, ano ba yun, yung wire, oh. Ang tinatabi ko lang dito yung ano, yung muka. Yung muka kasi nagagamit pa natin to minsan to pag may mga nire-repair tayo. So yung kaha naman ano na eh, wala nang laman, kaya kunin na natin yung mga ano. Tanggalin lang natin tong pan. Ayan. Okay. So pwede pa to, magagamit ko pa to sa ibang amplifier. Tapos yung muka, yan yung ano, tinatabi natin tong muka kasi aluminum tong muka. O kaya naman nagagamit natin pag may nire-repair tayong ano, uh, mga wasak na yung kaha. Itong cord wala na to, yung mga ganito oh. Wala na yan. Yan. Pati itong ano, paa pala minsan kinukuha ko din to. Kasi minsan may nare-repair tayo na kulang yung paa o nabasag na. So nilalagyan na lang natin. <clears throat> Kadalasan naman ito mga boss, yung mga may nagpapagawa sa akin na kulang-kulang ang ganito. Kadalasan hindi ko yan sinasama sa computation pag ano sa mga pinapagawa ko. Lalo na ito, nakuha ko naman ng libre. Binibigay ko na lang to ng ano eh. Na ano. Siyempre nag-iipon tayo niyan kasi pag may mga repair tayo na ayan, mga alanganin. Minsan may mga ginagawa tayong kulang-kulang ang knob. Katulad nung ano, Katulad nung ginawa natin na Lexus, kulang-kulang ang knob nun. Nakabitan natin ng ibang knob na galing din sa mga tinabi natin para makumpleto. May kakatayin pa kasi akong isang component, Samsung. Papakilo ko bukas, isasabay ko na. Para ano. Itong pabigat mga boss, tinatanggal ko din to kasi um, para yung saktong timbang lang talaga niya. Hindi naman tayo ano, hindi naman tayo mandadaya ng kilo o timbang sa junk shop. Kaya tinatanggal ko yan. Para maging fair naman tayo sa ano. Tatanggalin natin itong papabigat. So sa mga generic talagang ano, likas na mayroong ganitong pabigat. Sa mga nagtatanong kung bakit meron, kasi ano eh, ah, nasubukan ko na walang ganito mga boss. Nung walang ganito, pag nilagay yung transformer lumulundo. Kaya pala mas maganda may suporta. Pero kahit hindi naman sana ganito, kahit plywood lang yung ginagawa ko, pwede naman. Tanggalin na natin to. Yan. So ito wala na to. Pwede to pambato o ano. <laughs> Tabi na muna natin doon sa labas. Ilagay na muna natin dyan. So ito naman yung isa pa. Ano to? May patay na nakuliglig. Kuliglig ata to eh. So ito naman yung isa pa. Ah, wala na rin. Ah, board na lang at saka transformer ang natira. Pero makapal-kapal pa yung ano nito eh. Tanggalin natin. Kalawangin na rin kasi yung ganito. So tatanggalin lang natin yung harapan at saka yung transformer, yung blower, yung terminal, wag na. Kalawangin naman yan eh. Yun lang yung mga tatanggalin natin dyan. Tsaka yung paa. Tanggalin natin yung transformer.
Okay, tanggal na natin. Ito naman mukhang putol-putol. Putol-putol na siya mga boss. Tanggalin ko dito yung ito naman yung transformer ng isa. Ah, thirty, thirty-three point five A B five oh two U ang nakalagay. So ano gagawin natin dito? Yung harapan lang ang tatanggalin natin. Yung kaha, pakilo na. Minsan kasi may na-encounter tayo na warak na yung mukha, yun. Yun, tanggalin natin tong ano, paa. Ayan. Ito pa. Ito po ay ano, mga mga generic pa rin to na amplifier. Romac oh. Romac na five oh two yun.
Ayun. Tanggalin natin tong cord kasi yung plug niya medyo makapal-kapal. Magagamit natin yan. Okay. So magagamit pa natin yan. Dito wala na. Kalakal na to. So ayan mga boss, ang nakuha natin dito sa ano. Yan. So meron tayong nakuhang binigay sa atin tatlong transformer. Ayan. Itong isa sa baba, ah, thirty-two volts naman to. So sa mga D I Y ko na ginagawa, ginagamit ko siya. Kaya tinatabi ko din. Pero not recommended na ibenta tong mga ganito. Bakit kasi? Aluminum kasi to eh. Ah, hindi ako nagbibenta ng transformer na aluminum kasi baka mamaya hindi tumagal sa customer. Hindi naman natin kasi malaman kung hanggang saan itatagal ng isang aluminum na transformer. Lalo na kung nagkaroon ng corroded sa ilalim, hindi na natin binabaklas yan. Mamaya, nagbenta tayo ng ganito, tapos isang linggo lang gumana, nasira, o di nagka-problema pa tayo sa customer, o sumama pa ang loob sa atin. Baka pagbintangan pa tayo na nagbibenta ng sirang gamit. O kahit sabihin na natin second hand, yun. Pwede siguro kung halimbawa yung customer ay willing magsugal na kung anong mangyari, labas na tayo doon, pero napaka-unfair pa rin yun mga boss. Kaya pag mga ganitong aluminum, tinatabi ko na lang, panggamit-gamit ko na lang. Yan. So yun yung na ano natin dito, na kuha natin. Yung amplifier niya hindi pa natin titingnan, itatabi muna natin yan kasi nakapila pa yan. Ipipila natin. Itatabi ko naman tong mga board kasi sa mga upcoming repair magagamit natin yan. Mga resistor dyan, wala na. Katulad nitong ano. Ah, ewan ko lang kung gumagana pa yung U S B lang ata to eh. Hindi naman to di Bluetooth eh. Promac kasi to, Promac, ayan oh. So pwede nating tanggalin yung logo ng Promac, ilagay natin dito sa ano kasi wala na ano. O kaya yung concert na tatak. Yun mga boss, hanggang dito na lang muna at gawa natin ng hiwalay na video yun.